Uy! Ayan ang pangatlo. Nasabit. Ano kaya nangyari na yan? Sumabit. Grabe naman. Laki ng damage. Alam, mapaayos to. Grabe, ba't kasi ang sikip na ng kalye, may lubak pa dyan. Di man lang tabunan ng mga barangay dito o ano dyan. Talagang kahit sino sasabit dyan pag nadaan dito sa lugar na to. Kasi lubak, biglang lalim. Tapos yung gilid mo tatama doon sa gilid. So papunta tayo ngayon doon sa ano, sa kakilala kong nag uh, pipintura. Grabe naman kasi yung ibang pasahero. Sobrang sikip na yung kalye nila. Uh, talagang nagbubok na talagang papasukin tayo doon sa location nila. Uh, pwede naman kasi sanang mag-tricycle or pedicab, doon na lang sa kanto mag-book para pare-pareho tayo hindi maabala. Ang problema, wala, kalakaran na ngayon na ano, magbubok tapat mismo doon sa bahay nila o magpapatid doon sa bahay nila. Wala tayong magagawa kasi yun ang trabaho natin, magsundo at maghatid. Kaya lang pag ganito na tapat, talaga hmm, masakit sa ulo, masakit sa mata tingnan. Ayan, oh. Pangit tingnan, kaya papagawa ko muna doon sa kakilala ko kasi tuwing bababa ka ng sasakyan, makikita mo yan at iisip-isipin mo yung nangyari. Kaya mas mabuti pa para wala nang isipin, ipagawa na lang. Ayan, balik sa dati na naman. Oh, yan yung tama kanina. Punit, may retoke na lang. Yan, kahit paano naayos din, naibalik sa dating kulay, dating anyo, uh, kung ano yung itsura niya. So okay na, nabalik na sa dati. Ito yung tama kanina, oh, dito. At may gasgas dito dati, dito pinasabay ko na. Pero ito yung grabe. Ito yung nasabit at ito na punit yan kanina, oh. Pero okay na ngayon, nagawa na. Ayan. Mabuti na lang, magaling-galing yung <laughs> kakilala kong pintor. Kasi dati may sinagi na rin to ng motor dyan sa unahan. Pinagawa ko sa kanya. Ayan, naibalik din sa dati. Kung ano yung kulay, <clears throat> kung ano yung original na kulay, balik. Ngayon, ayan. At ngayon kasi medyo hindi gaanong mainit. Sabi niya pagka <clears throat> gumanda yung panahon, ibalik ko sa kanya at ibabaping pa niya para talagang kumintab ng gusto. Parang wala rin nangyari, kaya lang siyempre pabaping pa rin natin para bumalik yung ganda ng kulay. So ngayon balik sa biyahe. Ah, ganun talaga. <laughs> Hindi inaasahan, maperwisyo pa minsan-minsan. Ah, kasama sa Buhay natin yan kasi nasa kalye tayo. one hundred percent na mag-ingat ka, pero hindi inaasahan, minsan nangyayari yon. So tapos na yon. Kaya ang mahalaga ngayon, maghanap na tayo ng pasahero para balik na ulit sa biyahe.